So, ayan mga labis, no, dispose na yung baboy na inalagaan namin. Ayan. Tik tik! Dik dik! Ay, may aga, no?
Aga. Di ato itong iban? Patay na lang kay para makilo na to.
Away naman na. Ayo ito. Abaw, perte no.
Ay, naya lang. Isa lang, ay, isa lang.
Dua.
Oh.
Dua. Wala na daday. Kuan iwang wala danay.
So, ayan mga labis, nandito na kami sa Gaisano, sa Silay. So, may bibilin kami dito mga labis, abangan nyo mamaya. Ta? So, kakain muna kami mga labis. I-update ko na lang kayo mamaya pag nakapasok na kami sa Gaisano kasi sarapan kasi ano mga labis. So, see you later mga labis. So, yan mga labis, pabukas na yung Gaisano. So, kahapon pala mga labis, no, na ano na yung baboy namin, na dispose na. So, kaya ngayon nandito kami ngayon sa Silay, Gaisano. Kaya magbibili kami ng cellphone pang vlog. Tara mga labis. Punta na kami sa Gaisano. Ano na, babe? Babe?
Okay ka lang.
<laughs> Nga bad trip ka? Nga bad trip ka?
Wala, wala. Pala.
Init-init? Siyempre, ka jacket ko kay tugnaw sa sulod.
Oh, no!
Gani.
Alpak. Tamo init-init, ma-jacket.
<laughs> Tugnaw sa sulod mo. <laughs> Di na lang ta magbakal cellphone kung panira ka ng vlog. Ah, useless ra Japon. Talaga kasi mo karon. Pasok-pasok na mga labis. Ang isa oh. Nahugaw, naigko na iyang ano. <clears throat> So, dito na kami mga labis. <clears throat>
Ambot, asa ka magadto? Asa ka magadto?
So, ayan mga labis, no, nakabili na kami. So, hindi ko na sa inyo pinapakita mga labis kasi baka ano kasi baka bawal. So, ayan. <laughs> May pang-vlog na ako. Anyway, thank you. So, ayan. Ano namin yun sa baboy mga labis.
Investment namin yun sa baboy mga labis para sa sunod, makikita namin yung aming ano, kung ano yung nabili namin sa aming pag-aalaga ng baboy.
Good morning sa inyo mga labis. So hindi ako nakapag-update sa inyo kahapon kasi labis kasi nalubat ako. So ngayon, kagabi din mga labis, hindi rin ako nakapag-update sa inyo, no, kasi brownout dito hanggang ngayon hindi pa bumabalik ang kuryente. So tinipid ko lang yung ating bar ng ating cellphone. So ngayon mga labis, no, ipakita ko sa inyo ang ating cellphone na binili. So ito, wait lang. So ito mga labis, ang ating cellphone. Ito mga labis. See? Ayan. So ayan yung mga labis, oh. Ayan. So ito yan mga labis, no? Ayan. <clears throat> So, actually mga labis, kahapon nabuksan na namin to. Kaso lang, hindi ko kayo na-update. Na-unboxing ko na to kahapon. Kasi nga, burn out dito. So, ayan, tinipid lang natin yung ating bar sa ating cellphone. So, ito na nga mga labis, pinapakita ko lang sa inyo ang ating nabiling cellphone. Bagong, ano, bagong bili. Siyempre, ano to mga labis, <clears throat> souvenir sa aming inalagaang baboy. So, ito yung aming investment. Diba? So, may bago na tayong pang-vlog. So, yan lang mga kalabis, no, ang ating video today. Maraming salamat po sa inyong pagsama kahapon at hanggang ngayon. Mula kahapon at hanggang ngayon mga labis. So, ayun, ako ay mag-i-end na sa ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood. At syempre, bago kayo mag-out sa ating video mga labis, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Milabel Vlog Mix, and paki-like, comment, and share. So, ayun mga labis, no, thank you for watching. God bless you all. I hope supportaran niyo pa rin ako mga labis. Malapit na po tayo magwa 1K mga labis. So, ayun mga labis, see you in the next video. I love you guys. Bye!